So, hi guys, good morning. Kumusta po lahat? Pasalamat po ako ulit sa mga nanonood ng vlog namin. Salamat po sa suporta. So, kwento ko lang pala sa inyo ngayon yung nangyari. So, bale, mag-iisang linggo na rin ako dito sa Canada. Simula nung umalis ako ng Pilipinas, isang linggo na ako dito. Tapos, yun nga, malungkot pa rin. <laughs> Hindi pa masyado nakaka-move on kasi nga, 'di ba, iniwan ko sila sa Pilipinas para sa pangarap, para sa future namin. Kaya lang, eh, namimiss ko na sila. <laughs> Miss na miss ko na yung mga bata, guys. Miss na miss ko na yung family ko. Ay. So, yun. Eto, iba pala usapan. So, may chicken pox yata ako, guys. <laughs> Malas ko naman, guys. Hindi ko alam kung chicken pox talaga siya. Pero eto siya, guys, oh. So, asan na yan? Ayan, ayan, ayan. Ayan, oh. Ewan ko kung anong ano yan. Kung nakikita nyo. So, yan. Tapos meron pa ako dito, isa dito, tapos dalawa dito sa may belly. So, iniisip ko na chicken pox. So, bale dalawang gabi na ako nagchi-chill. Paggabi, nagchi-chill ako. Ang temperature dito ngayon sa ano, sa Canada, sa Calgary is 30 kapag gabi. 29, tapos bumababa hanggang 27 sa madaling araw. Pero mainit yun, guys, 20 ano, ang init nun. Pero nagchi-chill ako, as in nagchi-chill ako. So ang ginagawa ko, umiinom ako ng Tylenol saka Advil. So kahit pa paano nakakabawas, nawawala. So bandang after 4 hours yata nag-okay ako. Tapos inom ulit ako ng gamot. Tapos pagka umaga, nawawala yung lagnat ko, yung lagnat ko saka chill ko. Kagaya ngayon, wala na naman. So last 2 days ago, ganun na nangyayari sa akin. Tapos paggabi nga, nagchi-chill ako, nilalagnat ako. Pero sa umaga, wala. Tapos ngayong umaga, pagising ko, sabi ko parang may mga bilog yata sa katawan ko. Tapos eto nga, yun, napansin ko may ganyan. Tapos may tubig siya, guys. May tubig. So anong nangyari nito? Bago ako bumalik ng Canada, guys, yung kapatid ko, meron silang chicken pox. So sabi ko, di kaya nahawa ako. Pero ang tagal lumabas sa akin eh. Kasi, kailan ba, parang halos isang buwan din. Isang buwan din bago lumabas sa akin. Hindi agad-agad siya lumabas eh. Hindi agad-agad eh. Kasi umalis kami ng Bicol, nag-stay pa ako ng ano, ng 10 days. So mga 20 days, guys, saka lumabas. Itong kung bulutong man talaga to. So, ang gagawin ko, Pupunta ako ngayon sa family doctor namin para magpa-check up, para malaman kung bulutong nga talaga. Kasi ang problema pa nito guys, kapag bulutong nga, yari na naman ako nito. Kasi kakaumpisa ko lang, kakabalik ko lang ng trabaho, di ba? Kakaumpisa ko lang. Eh kung bulutong daw to, sabi sa akin nung tropa natin na katrabaho, baka daw pagpahingayin ako ng ano, isang buwan. Sabi ko, patay. Isang buwan. Patay tayo dun guys. Ang dami natin bills. <laughs> Eh nag-a-adjust pa man din yung katawan ko sa trabaho kasi 'di ba nanibago ulit yung katawan ko kasi tagal kong nabakante, halos 7, halos 9 months yata akong hindi nabakante kasi naka-paternity ako eh. So ayun. So hopefully may gamot sila rito. May bigay silang, may reseta sila kung chicken pox man. Hopefully may resetang gamot para ano, para kahit papaano eh, mawala din sana agad. Syempre kailangan natin magtrabaho guys kasi yung mga bills hindi naman siya tumitigil eh. Tuloy-tuloy eh. Kaya ayun. So yun nga, maganda na lang, libre naman yung check up, 'di ba? Hindi, wala naman bayad. Pero yun nga, yung syempre yung gamot may bayad pero yung check up libre. Yun ang maganda dito sa Canada pala guys. Libre yung check up. Pero syempre gamot nga may bayad. Eh, tapos kung may trabaho ka naman, full time ka, makakales ka rin naman. So, ayan guys. Ayan oh. May tubig sa loob. Hindi ko alam. Ang alam ko, yung chicken pox makate. Hindi naman siya makate. Hindi ko alam kung dahil bago pa lang o ano. Pero sana hindi talaga ako mate. Pero sana hindi siya chicken pox. <laughs> Kasi kung chicken pox, patay tayo dito. Paano na naman ang trabaho natin? Ay nako. So hopefully okay naman. Samahan niyo ako guys. Update ko kayo mamaya kung ano nangyari doon sa ano, sa family doctor. So alis muna ako. Update ko kayo mamaya pag nandun na ako.
So ayun na nga guys, dito na tayo sa ano, sa clinic. So ganito itsura dito. Ayan. So pupunta ka muna doon. Ayan dyan. Tapos mamaya papasok tayo doon sa loob. Diyan sa loob para makita yung mga rooms. So nakapag-check-in na ako. So aantayin ko na lang kung ano, kung tatawagin tayo. Pag tinawag tayo, then papasok na tayo sa mga rooms. Then yun, update ko kayo mamaya kung anong problema. <laughs> So ganyan lang dito guys. Ayan. So kung i-check up ka, pupunta ka ron yan. Tapos ganyan lang, kaliit lang, maliit lang na kwarto.
Confirm guys, chicken pox. Ang dami daw sa likod, sabi sa akin ni Doc. So ayun, na humingi na lang ako ng letter. Kasi hindi daw ako pwede pumasok. Kasi ano daw, nakakahawa daw siya. Viral daw. So hindi pwede magpumasok ng trabaho. Kaya ayun, kailangan ng letter. So hopefully gumaling agad at mawala agad.
All right. 36.8. Did you take any Tylenol?
Yeah, I take Tylenol.
When was that?
This morning and then last night. Yeah, because I was chilling. So I Advil too.
Mm-hmm. Okay. 96 sats, 90 heart rate.
What's that for?
Oh, just to check that your breathing is okay.
Oh, okay.
All right. So because, like I explained to you, we know that adults have a higher chance of having complications from chickenpox. So I'm going to give you the antiviral treatment to take, okay?
Uh-huh. Okay. Okay, that's good then.
Mm-hmm.
It's better to get antibiotic too, right?
<laughs> Yeah.
Okay, that's good.
Okay, that's good. 110 over 70.
Okay, that's good.
Okay, and you don't have any history of taking any medicines that can suppress your immune system?
I don't think so.
You don't think so?
Yeah.
Okay.
So it's chicken pox.
It's behaving like chickenpox.
Okay.
It looks like chickenpox. <laughs> Yeah.
Okay. So I'm gonna call my supervisor then.
Mm-hmm.
So I just need the note.
The note and then, yeah, okay, we'll do that. Okay, let me do your medicine.
So hopefully only 1 week.
<laughs>
Oh my gosh.
Do your medication.
So I'm gonna take antibiotic as well
Yeah, it's antiviral.
and antiviral.
Antiviral. Mm-hmm.
It's better to have those.
Mm-hmm.
Okay, that's good to know. So, ayun guys, humingi tayo ng certificate. Ayan. So, pinalagay lang natin unable to attend to work, medical reason. So, for 5 days. Ayan. Tapos, ayun, yung ano, yung reseta. So, sakto guys, dito kasi yun yung clinic. Meron na rin ano, bilihan ng gamot. So, dito na tayo kumuha ng ano, bilihan ng gamot. So, hopefully meron sila. So, let's go.
So, ayun nga guys, confirm. Confirm, may chicken pox ako. So, scattered na daw dito sa likod ko. So, narinig nyo naman siguro yung usapan namin kanina ni Doc. So, binigyan na ako ng gamot. Ito. Ano ba to? Valaciclovir. Ano daw to? Parang antibiotic. Take ko daw 3 times a day. Tapos, oh, meron ding ganito. Yan. Oh, teka.
Hi, Mike.
Hi.
I want to see you.
Doctor? Okay. Oh. So, ayun guys, tinawag ako ng pharmacist kasi pinapabalik daw ako ng doktor. So, ayun, bumalik ako. Tapos, ayun, pinap niya yung ano, yung ito, ano, mga butlig. Ano, makate. Ay, hindi man siya makate. Basta yung mga butlig-butlig, pinap niya kasi para daw makakuha ng sample at isisend nila sa laboratory para daw ma-confirm kung chicken pox talaga. Or yung bagong ano daw, kasi may bagong viral daw last year lang kung na kumalat. So para ma-confirm nila kung ano ba talaga. So hopefully, yun nga, chicken pox talaga, and hopefully mawala din agad. So eto guys yung aking gamot. Take ko daw 3 times a day. Ang binayaran ko lang dito is eto, which is $5 lang. Itong calamine, para daw sa ano, pag mangati, lagyan ko daw nito. Itong gamot, libre lang kasi nga sa trabaho ko, di ba, full time ako. So naano siya guys, na isa sa benefits kapag may full time ka na trabaho is kahit papaano hindi na ganun kalaki yung babayaran mo sa gamot. Kasi kung wala kang trabaho na full time at walang benefits na ganyan, babayaran mo gamot at mahal yun guys. <coughs> Ay, mabuti na lang at papaano libre tayo sa gamot, nakakalibre. Magbabayad ka na lang ng dispensing fee na $2, $3. So ganun lang. So yun guys, confirm. Sabi ng doktor, yung mga ano daw, yung mga symptoms is meron ako, which is masakit ang katawan, yung lalamunan masakit, tapos headache. Tapos yun nga, itong ano, mga bulutong ko na kung chicken pox is may tubig-tubig. So chicken pox nga talaga. So dito sa ano, sa binigay sa akin na ano na ano, work ano, para hindi ako maka-attend ng trabaho gawa ng viral nga siya, baka makahawa ako. So pinaano ko na lang na ano, unable to work dahil sa medical condition. So isasabihin mo na lang sa ano, sa supervisor ko na yun nga, meron akong ano, chicken pox.
Mamaya-maya tawagan ko ang supervisor ko para sabihin ko na hindi ako makakapasok dahil sa ganito nga. So, ayun. Kababalik ko lang ng trabaho, nagka ganito agad. So, hindi siya maganda. Ang dami-dami ko na nga iniisip, tapos ganito pa. Mukhang hindi maganda yung ano. <laughs> Ay, ano ba? Pangit ba yung ginawa namin? Kasi bigla naman nung nagkaganito. Ay, nako. So, yun. Anyway guys, salamat ulit sa suporta ha. Sana huwag kayong magsawa sa panonood ng vlog namin. So, paano na lang guys? Kung may tanong kayo, message nyo lang kami. Salamat! Bye!